So hello guys! Welcome to my YouTube channel. Meron akong gagawin dito sa room ko. So samahan niyo ako mag-renovate ng room ko. Hindi pala renovate, it's cleaning. Kasi sobrang dami-dami na dito mga, wala lang. Basta ipapakita ko lang sa inyo. So ngayon, maulan ngayon dito. Uunahin ko muna ito, yung ilalagay ko yung tali dito para masundan ko na rin ang mga ilaw. Let's go. So, ari na kita, mga kaprobinsyanang naghigot ta sang higot. Ginbutangan ko na gali kay para may suga ko sa akon nga balay. Or I mean sa kwarto ko. Bisan law-ay imo balay, basta limpyo ang aton nga kwarto. Grabe na gid to da ako nagpabitin-bitin kay hindi gid sa magsulod. Uy. Kay kagamay lang bisan ang amon nga higot. So, kinahanglan mo gid magpabitin-bitin. So, bale, aring kwarto, ginhimo lang namon ni mama kag ako. Kay gusto ko gid may privacy sa akon kwarto. Gusto ko sa kwarto ko, isa gid tanan. Or isa lang ka bulutangan kay may kwarto ko. So, hindi gid na da, guys, matakod. So, ngayon, ito yung room ko and ito yung sa kapatid ko. Let's go to the panday-panday. So, ari na guys, way gid mahimo si Inday kay mapanday gid saya. Hindi masulod sa higot, so kinahanglan gid pandayon. So, bale, nagbutang ako sang lansa nga gipulpog sa may higot. So, kabila gid ko magbalik-balik sa akon nga kwarto para lang magkuha sa mga gamit-gamiton. Kabudlay gid man gid maghimo kwarto. Tungod kay gusto naton, so himuon naton. Ari gali guys, mataw-mataw lang ni nga paghimo para lang may ara ta privacy. Kay kung way ta privacy, te, way mahimo. Bira-bira ko lang danay da butong kay hindi gid siya malab-ot. Amo gid ni guro, bisan ikaw ay subang. Himuon mo gid tanan para sa gusto mo. Dugayan gid ko da magpulpog-pulpog kay kadugay man gid, uy. Pre, bayi lang. Amo gid na guro ginahambal nila, basta may gusto, may paraan. Kabudlayan gid ko da magpulpog, syempre kay putot lang gud. Hindi man ko taas. Basta tungtong sa malab-ot, lab-uton. Ipakita gid ko sa inyo kay ma-fitting gid ko sa inyo. Ipatry ko sa inyo kung ano mga fitting ng mga chubby. Basta sa ligad, niwang gid ko. Nagtambok lang gid ko kay puro kaon. Ginsabayan pa ka pikos. Gwa ora ina. Basta kay ako kaon lang gid ko nga kaon. Bahala di chismis, kaon, importante libay. Basta subong way gid ko ya katapos sa pulpog ko diya. Basta kay gi-cut ko na lang da, kag naglakat na lang ko sa kwarto ko. Syempre tapos naman gud.
Kapoy man gud ni sa atong life. Puro bagyo, linog diri sa Visayas. Ako gid, Ilonggo gid ko noon. Kag nabata ko dito sa Manila, sa Quezon City. Ka-unfair sa kalibutan, oy. Arang puti ka sa Manila, pag-abot diri sa Negros, daw negro ka man. Or sobra pa sa karabaw.
Bisan magkadto ko sa Manila, mabalon na lang ko sa tubig. Mabalon ko tubig ibutang di sa Negros.
Kung magputi, mahambal ga gluta. Kag kung mag-itom, hambala negro, adi puti. Diin man gid ta ni malugar, oy. So, tama na lang nga chika. Gabutang na lang ko da gali sang double-sided kay amo lang gid may ara sa aton. Way na gid ta kwarta, dula pa 5K. Gibutangan ko lang gid na sa para di magluyloy ang imo. Ay, este ang higot. So, tapos na da gali butang ko. So, way ko kabalo kung diin ko ibutang ang electric fan eh. Dira gid guro sa baba mo ay. Nagapampang si Inday, imbis nga maninlo na lang kay. Way ko kabalo kung diin ibutang kay super kanubo. Syempre, ma-feel naman naton nga taas ta kay lab-ot man gud. Testing-testingan ko pa na lang da kay basi bala ma-okay pa. Hindi na gali. Kag gin-testing-testingan ko pa gid, malapit ko na sa matopong. Way ko kabalo kung ano himuon ko di. Ihaboy or hampak sa imo.
So bali gintan-aw ko na lang kag ginkakas. Ideyahan ko na lang na dason.
So, tapos na ko magsab-it sang akon nga mga kuryente. So, I have something to tell you, charot. I have so many things na kailangan ko ayusin. So, samahan niyo akong
So, way na sa kabalo kung ano ihambal niya, so ma-voice record na lang ko. So, subong hindi ko gid matapos ang akon nga pag-video. Kay damo ko himuon kay 5:28 PM na. Ang ginawakal niya da gali is maninlo sa iya nga vanity mirror. Kay super higko na kag puno na sang makeup. Hindi man gid ni sang FDA approved, but ginakitaan ko man ni. So, daw buang na sa gali magatol-katol sang iya nga ulo. Ginapakita niya gali sang iya nga mga makeup. Amo ni ang mga makeup nga ginapangitaan ko. LF sponsor da bi sang makeup. Gapa-makeup ko gali 150 per person. Damo na nagpa-makeup sa akon, so I'm so proud to myself eh. Wise lang dapat kung ara ka sa inyo balay. Ang akon vanity mirror is 6 months na yata to. Amo ni gakaguba-guba na kay mga bug-at ang ginapamutang ko di. Way na man gud gasan kay vanity mirror na lang gud, oy. Amo nagakalitik-litik na lang eh. Pero so far okay naman sa. Ginatiktokan-tiktokan ko pa gid kay syempre nami sang espiyo. Kag may free bangko naman sa. So good naman gud ni ang isa, oy. Kaso sa sobra ka padayon nabgot. May ipakita pa ang iban ko nga mga makeup di sa dalom. So kinahanglan ko tinluon tanan ni. Gibubo ko na lang ni tanan kay para may ara na ko nga tinluon sang akon nga mga makeup. Ang unod da gali is mga cluster lashes, mga foundation, kag iyang mga computer-computer na sa iya nga tablet. So, amo na guys, subscribe to my YouTube channel.